Meron tayong biniling battery mga ka-repairman. Ito, sa Motolite, no? fifty pesos ang kilo. So dalawang kilo siya. Ayan, so one hundred pesos ito. So bilhin natin, no? one hundred pesos, restore natin. Kasi hindi pa siya nabuksan, no? Bumili tayo ng battery solution mga ka-repairman, no? So ayan, para sa ating battery na re-restore. Ito po isang uh, forty pesos, no? Ayan, battery solution. Ito mga ka-repairman, i-restore na natin, no? So bali meron tayong uh, battery solution. At ito nga po yung nabili sa junk shop mga ka-repairman. So ayan, no? So bali down na down po ito. Ibig sabihin talagang blanco, zero zero po siya, no? Ayan, meron tayong twelve volts electric fan motor. Subukan po natin. Yan mga ka-repairman, no? Kahit konting ikot po, wala. Ayaw niya, no? Ayan, kahit konting ikot, wala po siya. So talagang zero zero down siya, no? Meron tayo dito yung nakaraan ni-restore natin hanggang ngayon, malakas po siya, no? Ayan, no? Hanggang ngayon, lakas ng ikot niya, no? Ayan, no? Ayan, no? Natanggal pa yung clip dahil sa lakas ng ikot ng uh, motor. Ayan, no? So mga ka-repairman, ganito lang. Kung meron kayong battery na down na down na. So ito, nabili ko ng forty pesos, no? Puro po ito, pure, no? Battery solution. Okay? Yan. So bali refill na natin. Kasi mga ka-repairman, kung distilled water ang inyong ilalagay, okay lang, no? Kung, kung malakas pa yung karga ng battery ninyo, no? Pero kung down na down na, tulad po dito, down na down na, eh, kailangan po natin dyan, battery solution na, no? Ayan, no? So hindi pa nabubukas. Kaya agad ko po siyang kinuha sa junk shop. So nabili ko po ng one hundred pesos, no? fifty pesos po yung kilo. So dalawang kilo siya. Yan, tanggalin natin. Yan, no? Yung cover niya, may singaw pa, no? Oh, may pressure. Yan. So talagang hindi pa po nakakalas to. Ngayon pa lang. Kasi mga ka-repairman, kung bibili ka ng ganito, nasa nine hundred, no? Hanggang, hanggang one two. Yung ganitong klase nga Motolite, no? Ayan, uh, five ampere to. Ayan, five ampere po siya, no? Ayan. So ngayon mga ka-repairman, ito nga po, meron tayong gamit ng aringgilya, no? Aringgilya at uh, takip. Tupperware, no? Para ibuhos natin dyan. So ingat lang po, no, sa mga batang manilikot. Ayan, sa mga batang manilikot po, no, itago niyo po ito. Uh, delikado po sa mga bata, no? Ayan. So battery solution po yan. Ayan, refill na natin.
So gagawin ko pong dalawa, no? Yan, one, two. Ayan, okay na po yung dalawa na yan. Kasi maliit lang siya, no? One, two. Ayan, kung meron kayong malaking aringgilya, siguro kahit mga isa lang okay na, no? Eh kaso maliit lang po yung gamit natin. Ayan, tapos silipin natin mamaya, no? Kung uh, gaano siya karami. Ayan, okay. So kailangan po pantay-pantay yung pagkaka-refill natin. Ayan, dahil po uh, mahal ng battery, no? Tapos ilang taon lang, sira na naman. Kaya maganda po, i-restore natin, no? Ayan, so silipin natin, no? Ayan, paano silipin? Ayan, gamit tayo na repairman, no? Ayan, uh, tipa. Tipa. Isa po, no? Tig-isa pa. So, kailangan po sakto lang, no? Huwag naman punong-puno. Dahil mag-overflow lang, no? Ayan. So, solution mga repairman, no? forty pesos lang. Matagal mo nang ginagamit. So, lahat po ng maintenance free, pwede po lagyan, no? Yung mga lead acid. Ayan, tama. Nalagyan ko na lahat. Meron akong nakakita na. Yan pa, check natin. Yan, wala pa, no? So, mga ka-repairman, drain na drain po talaga to, no? So, yan po. Depende sa inyo kung drain na drain, no? Pero ito po, drain na drain. Kailangan mo siya. Nakikita mo yung tubig sa loob. Pero wag naman ganong punong-puno. Ayan, drain talaga. Kasi ito mga ka-repairman, ano lang to, three milliliters lang, no? Ayan, konti lang. No? Konti lang yung laman niya. three milliliters lang. Check natin. Okay, no? Gagamit tayo ng stick. Mine, ping stick, mine.
Stick lang.
Wala sing ting.
Tapos, pagkatapos natin na-refill ng tubig, no, battery solution, charge po natin yan. Huwag mo na lalagyan yung takip, no? Ayan, meron tayong stick pang sukat. Sukat natin. Okay. Okay. Okay, mga repairman, okay na, no? Ayun. So, meron tayo dito na battery charger. Ito po, no? Kailangan natin i-charge yan. Ayan. So, bali, plug natin. Ayan, no? Okay, mga repairman, no? So, bali positive dito. Aray. Lakas ng ground, no? Ayan, negative dito. Lakas ng ground ng battery charger natin, mga repairman, no? Yan, fast charging kasi yan. Lakas. Ayan, no? Meron siyang blower. So, hintayin natin mga repairman, no? Hanggang mag-charge. After thirty minutes mga repairman, ayan, i-unplug na natin para masubukan na. So, bali thirty minutes pa lang, no? Ayan, sara ko muna siya. thirty minutes, uh, okay na po yan, no? Malalaman natin kung kumarga na ba siya. Pero, yung pag-charge po talaga ng battery, umaabot ng five hours, no? Depende sa ampere. Ayan. Pero ito, thirty minutes lang. Ayan mga ka-repairman, no? Subukan na natin. Ayan, so kanina hindi umiikot to, no? So ngayon, lalagyan ko siya ng L C para mas mabigat. Na, para masubukan ng maayos. Ayan. Ayan, no? Subukan na natin. Yung ating twelve volts electric fan. Ayan. Yan, ano ba? Walang, walang power sa inyo, no? Walang kuryente. So, ang gusto mo gumamit ng electric fan, yan, pwede po ito, no? Yung uh, twelve volts electric fan. Kung meron kang battery na hindi ginagamit, itabi mo, i-full charge mo para pag walang power, meron kang magamit. Ayun, no? Mga ka-repairman, lakas niya, no? Ayan, so kaya liparin yung, uh, ayan, yung sticker natin na ma ma mabigat. Tingnan natin kung kaya liparin. Ang lakas, oh. Yan, mga ka-repairman, no? Persado, lakas ng battery na to. Lakas talaga kapag Motolite, no? Yan, lakas, oh. Ayan, no? Nag-spark yung ating uh, terminal na negative. Ayan, no? So, malakas po talaga mga ka-repairman, no? Ayan, no? Dinig mo yung hampas ng hangin. Yan, lakas, oh. Lakas.